Ayan, no, haba ng pila sa ngayon dito guys, sa Toby's Sports Complex dahil sa kanilang garage sale ngayon. So, ikot tayo dun sa likod guys, yung nandun mismo yung garage sale sa may likod, yung doon sa may parking lot. Ayan, si Sir Michael yan. Ano lang, tanong natin yung mga nakasale nila dito. Sir Michael, ano yung sale nila dito ngayon? Mga naka-sale nila dito ngayon?
Marami sir, mga Adidas po, tapos may mga Nike po kami rito sir. May mga cup din po kami rito sir. Sir, ang ano namin sir dito, hanggang September 7 po kami sale sir.
September 7.
Oh, ano sir, 10 to 5 po kami. Punta na po kayo rito. Marami po kami magaganda sapatos dito sir.
Na mapipili ano?
Mga pambabae, may mga pang running, mga pang basketball po, may mga bag po kami rito sir. Lahat na nandito dito sa Toby's, kaya puntahan nyo na. Dito lang yan sa ano, si Raymundo, Toby's Garage.
Ayan, kabiyahe na dito tayo ngayon sa may garage sale ng TobysSports sa may 73 Gold Harvest Complex sa C. Raymundo, Pasig City. Ayan, no. From ano yan, September 1 to 7, 2025 yung kanilang garage sale ngayon. So dito lang sila guys sa may tapat ng Shell gasoline station. At makita natin tong haba dito ng pila dito sa may TobysSports. Yan o, sa may Harvest Complex guys. Ayan o, ito yung pila ngayon dito. Napakaraming tao sa ngayon yung pipila dito sa may TobysSports Complex. Ayan o, haba ng pila sa ngayon dito guys sa may TobysSports Complex dahil sa kanilang garage sale ngayon. So, ikot tayo dun sa likod guys, yung nandun mismo yung garage sale sa may likod, yung doon sa may parking lot. At ito guys, makikita natin yung haba ng pila ngayon dito sa may C. Raymundo Avenue, sa may garage sale ng TobysSports. Dito guys, dito sa mismong garage sale na guys, oh. So hanggang alas 5 lang to, hahabol tayo guys. So sana makahabol tayo. Ayan, si Sir Michael yan. Ano lang, tanong natin yung mga nakasale nila dito. Sir Michael, ano yung sale nila dito ngayon? Mga naka-sale nila dito ngayon?
Marami sir, mga Adidas po, tapos may mga Nike po kami rito sir. May mga cup din po kami rito sir. Sir, ang ano namin sir dito, hanggang September 7 po kami sale sir.
September 7.
Oh, ano sir, 10 to 5 po kami. Punta na po kayo rito. Marami po kami magaganda sapatos dito sir.
Na mapipili ano?
Mga pambabae, may mga pang running, mga pang basketball po, may mga bag po kami rito sir. Lahat na nandito dito sa Toby's, kaya puntahan nyo na. Dito lang yan sa ano, si Raymundo, Toby's Garage.
Ayan, pagpasok natin dito guys, ito yung makikita natin dito na napakadaming tao sa ngayon. Yung humahabol pa sa garage sale ng TobysSports dito sa may parking lot nila guys, sa baba lang sa basement. Sa basement. Ito yung mga sapatos oh, na Naka-garage sale ngayon, no? Dito sa may TobysSports. Yun. Ito. Mga sapatos na available. 3,000, dati siyang 3,495. Ngayon ay ano na lang siya, 2,097. Yun, no? Yun. Magagandang sapatos to. Yung mabibili nyo rito. Ito. Ganda, di ba? Ngayon, ano siya, nasa 4,447. Dati siyang 8,895. Mas lower na yung presyo, halos kalahati yung binagsak ang presyo dito. Kagaya nito, ang ganda din dito. Nike Air na slides to. Nike Air nila dito. So ito, dati siyang 4,695 oh. Ngayon, nasa 2,870 na lang yan dito. Wow, sulit na sulit. Ang daming ano dito, mga mapagpipilian nyo. Yan oh. Puro makita natin mga Nike shoes yung inyong mabibili dito. Oh, ito, may nakita din dahil dito. Cute na cute din to. Ito ay Nike shoes. Sa halagang dati siyang price niya is 7,895, ngayon 3,947 na lang yan dito. Ayan. Ito yung talagang ano, habol na guys. Hanggang ano ba to? Hanggang September 7. Ito Air Zoom. 4,437 na lang yan dito, Air Zoom ng Nike. O yan, napakarami mga sapatos dito na talagang sulit na sulit yung mabibili dito. Yan, ito 3,338, naka-green tag siya ngayon. Dati siyang 11,000, ngayon 3,338 na lang yan dito. Sulit ah. Ayun. Kapasada pa tayo dun sa mga sapatos nila dito. Sa mga sapatos na talagang pinipilahan sa ngayon dito sa may TobysSports. Sa may basement floor lang. Ito yung mga namimili sa ngayon, napakarami. Ayan, pipili pa tayo dito. Check natin. Gaya nito guys, may mga nakita tayo dito mga gandang klase ng mga sapatos. Mga big sizes naman to. Ayan. I-check lang natin dito. Ayan. Sapatos na inyo mabibili dito. Kaya nito 4,295. Ngayon nasa 2,577 na lang yan dito.
Nike shoes na mabibili nyo rito. Yan, hanggang doon, napakarami pa mga sizes na mapagpipilian nyo dito.
Blue, yan po, tapos blue. Dalawa.
Ito, ganda din dito.
Ano size kuya? May 8.
Ganda rin, no? Air Max. Meron din dito Air Max. So dati siyang 4,795, ngayon 1,980 na lang yan dito. Ito naman, nasa dati siyang 9,395, ngayon 2,880 na lang to. Ayan, oh.
Ito na lang to.
Air rin to, Air Max, yan.
Mapalitan mo na yung booker mo.
Ulit.
Tanong mo kung pwede ka magpapalit dun.
Ang gaganda ng mga sapatos dito sa ngayon.
Next step. Maganda yun eh.
So, may nakita rin tayo dito mga ganda rin ng mga sapatos. Ito, Nike React. Ito, 7,895. Ngayon, 4,737 na lang yan dito. Yan, sulit ah. Tapos ito naman guys, oh. Ganda din nito. Oh. Sa para siyang slides, oh. Ngayon, nasa ano na lang to. Mas mababa yung presyo talaga. 80% off yan dito. Yung mga sapatos na binibenta nila sa ngayon. Kaya samantalin nyo talaga guys, habang mura pa, 80% off. So, mas malaki yung discount. Ito, yung ganito, 5,937, naka orange tag. Orange tag, yan o. Orange tag. Pa. Jordan. Jordan nila dito. Ganda rin nito, Jordan. So, ito ay dati siyang 5,495, ngayon 3,297 na lang yan dito. Jordan, oh. Ulit, oh. So, yan, napakarami pang pagpipilian nyo rito guys, oh, ng mga sapatos na naka 80% off. Oh, may nakita rin tayo dito. So, Air Max naman to. Ganda. Ito ay gagaya nito. Nasa 3,097 na lang yan dito. Ang kanilang Air Max. Yeah, diba? Ulit, oh. Ito, maganda rin dito.
Light green naman to. Ngayon, 2,817. Dati siyang 3,695. Wow, sulit oh. Yan, makita niyo naman na talagang napakadami mga sapatos dito na ano. At ang inyong mabibili dito ngayon, naka-garage sale. So, mga sapatos na maabil mo dito. Ayan oh. Ito. XDR. Nike na red naman to. So, 4,295. So, ngayon, nasa 2,577 na lang yan. Sulit na mga sapatos. Ay, ito naman, Nike Air Zoom. So, Nike Air Zoom nila nandito. Ganda rin nito. So, dati siyang 9,895. Ngayon, 5,937 na lang yan. Kagaya nito. Ang ganda nito. Ito, mahal siya. Makapal yung ano nyo. Tapos, ang kapal din ng swela. So 80% off din to. So, dati siyang 10,895. Ngayon, 3,268 na lang, 0.50. Naka-orange tag. Oh. Ang kapal, ang gaganda ng ano niya. Yung pagkagawa talaga. Original. Kaya sulit dito, oh, yun. Napakarami pa. Ito. Saan natin dito? Ang ganda rin dito. XDR, yan. XDR din guys, yun. So 2,577 na lang yan dito. Napakadami. XDR din guys. XDR. Kaya ng XDR, 2,997 na lang.
Dinamage namin kanina.
So Jordan to guys. So 4,437 na lang to. Black. Yan. Black guys ha. Ito naman XDR. Ngayon 2,997 na lang yan dito. Oh, talagang ano. Yung halos sa ano, dati sa malalaking presyo ngayon. Lalong binabaan nila. Talagang bagsak presyo talaga. Garage sale ng TobysSports dito sa may Sirimundo.
Kamote.
Kagaya nito guys, ang gaganda ng mga sapatos dito. Ito. Ay, ito, purple naman to na XDR. So ito ay 2,668 na lang yan. Ito naman, mint green. XDR naman to. Sulit oh. 80% off. Naka 80% off lang rin din dito yan ngayon. Ito, napakarami rin dito mga sapatos na nakalatag din. Ito XDR naman to guys, oh. White. Ito, ang gaganda rin nito. Jordan. So, dati siyang 7,095. Ngayon, 3,547.15 lang yan dito. O yun. Eh guys, ano, habang ano, pwede pa kayong mabol hanggang linggo. Yan, talagang sulit. Kung gusto niyo naman mga pares nila, mayroon sila dito mga jacket na naka 80% off. Yan, mga jacket na mabibili nyo, mga helmet, bike, mayroon din dito. Yan, mga helmet na available. Yan, napakadami. Yan. Dito, mga sapatos guys na talagang panalo dito. Yun, mga large size naman to, mga size 12 na naka 80% off. Gaya nito, white naman to. So, ito na yung nagkakalaga na lang to ng check natin ng 7,985.50 Xtep na size 12. Yung mga pang sports, ang basketball shoes na may na ma-avail nyo dito. Mabibili nyo guys, oh. Yun, gaganda. Sulit to. Sulit-sulit sa mga naka ano ngayon. Naka-sale nila ito, naka-garage sale na ngayon. Mga Xtep na sapatos na mabibili nyo rito. Ito, purple naman to na Xtep. So, naka 80% off guys, ha. Yan. Talagang sulit dito. Yan, napakarami pa. Ayan, oh. Napakarami talaga. Dati ito. Xtep nyo to guys, oh. Xtep. So, 1798 na lang to. Mga size 10. Mga large size sa sapatos dito sa area na to, bandang right side na nakikita natin ngayon na naka-garage sale. Ito Adidas. 80% off na lang din dito. Black. Yan ah, napakarami ah. So sa mga naghahanap, yan. Punta lang kayo dito. Napakarami pang mapagpipilian dito hanggang linggo. Yan mga available na sapatos oh. Yan, ito, gaya nito. Adidas. Naka 80% off na rin din dito.
So Xtep naman to. So dati siyang 4,995, ngayon 1,498 na lang, 150. Ang ganda rin, oh. Sapatos na to guys, oh. Wow. Yeah. Kaya samantala niya to. Ang laki ng binawas na halos 3,000 yung binawas. Yung mababawas niya dito. Ang laki ng discount. Mabil niya to. Ito, Adidas naman to. Na yellow. Yan, yellow yan. Yellow. Yan. 80% off. 80% off. Ito naman, kagaya nito, Adidas din to guys, oh. Naka 80% off. Super ganda. Mga magandang sapatos na original. Yan, oh, napakarami. Dito sa side na to pala, mga Adidas Xtep na mga sapatos dito sa may bandang left side. Kanina kasi right side, pagpapasok na entrance na naka bandang right side po siya. So ito yung mga mabibili natin sapatos, Adidas, tapos sa Xtep, yan guys, oh. Yan. Ayan guys, oh. Yan ay mga sapatos na nakalatag sa ngayon. Napakarami. So hanggang ano siya guys, ang bukas ito from 10 a.m. to 5 p.m. guys ng hapon. Yan. Hanggang 5 p.m. guys, ha, yun. Talagang from September 1 to 7. Yan na yung mga pwede nyo mabibili dito. At ito, may nakita rin tayo dito mga pang babae na mga sapatos guys. Napakalami rin dito. Mga Adidas. Ito, kagaya nito. Dati siyang 6,000, ngayon 3,600 na lang yan. Ayan, Samba. Adidas na Samba na sapatos. 80% off. Naka 80% off yan. At ito naman, nasa 2,000 na lang din dito. Ayan, 2,120. Ayan, 2,120. Ito yung mga pang ladies shoes na inyong mabibili dito na Adidas. Ayan. Gaya nito, 2,250.
Check na natin, sir. Size 10, size 10. Wala po. Nag-iisa na lang. Kasi yung kanina na
Super ganda guys, sa mga naghahanap ng mga pambabae na sapatos, marami dito na mabibili nyo. Ayan, oh. Sulit ha. Yan mga sapatos na mabili nyo rito. Ayan.
Yan, ayan guys, talagang ano, yun na to, dalhin niyo na to guys, dalhin niyo yung mga anak niyo, mga misis niyo, baka may magustuhan dito guys, sa talagang sulit yan, naka 80% off, talagang sulit na mga murang sapatos, mura lang dito. Kagaya nito, ang ganda rin nito. Dati siyang 3,500, nasa 2,100 na lang to. Yun. Napakaganda mga sapatos na mabibili nyo. Mga Adidas na mga sapatos guys, Adizero, mga panalo mga sapatos dito na inyong mabibili. Ito guys, yung mga sapatos na mabibili nyo rito, yon mga araw-araw, pang OTD, meron tayo dito na kita uli, mga sapatos dito ng mga Adidas na mabibili nyo, yan, no? Naka 80% off. Kagaya nila dito kanilang slides guys, oh. Yan, 80% off din dito. White naman to. Yan, napakaganda guys. Yun. 80% off yan. Tapos ito naman, Ladies shoes guys, so 3,800, ngayon 2,200, 2,280 na lang yan. Ito naman, dati siyang 8,000, ngayon nasa 2,400 pesos na lang yan dito. Ang ganda nito, Adidas naman to. Yan, Adidas shoes guys, inyong mabibili rito. Yan, dati siyang 6,500, ngayon 1,950 na lang yan dito. Yan guys ha, sa mga naghahanap ng mga sapatos na mabibili nyo. Gaya nito, 3,400 ngayon, nasa 1,700 na lang yan dito. 1,700. Eh, sa mga ano, habol na guys, sa mga gustong bumili sa mga ganitong sapatos na naka 80% off, pwedeng pwede pa hanggang linggo. Yan, gagaya nito, 7,300 ngayon, nasa 3,650 na lang yan dito sa ngayon. Yung ganitong klase ng mga sapatos na mabibili nyo. Sulit na mga sapatos na pwede pa nyo ma-avail hanggang linggo. Yan, oh. Kagaya nito mga sapatos din na Adidas, oh. Ang ganda din ng kulay nito. Yan. Yan ito, mint green. Mint green. Yan, napakarami pa ito. Kagaya nito, mga pink, black. Meron din dito. Adidas. May nakita din tayo doon maganda ng mga sapatos, oh. Ito ay Adidas shoes din guys, oh. Yan, 3,600. Yan.
Ito naman, red naman siya. Nasa 3,180 pesos na lang yan dito. Yan, sa mga naghahanap guys, habol na. Sa mga nakasil nila ngayon yung mga sapatos dito. Sa may Toby's Sports, may Sirimundo. Ganyan ito, ang ganda din ito, 3,600 pesos. Yan. Gazelle. Gazelle na sapatos. 3,600 naman to guys. Dati siyang 6,000 pesos. Yan naman, 3,600 na lang yan dito. 3,600 guys, ah, yun. Kaya mga sapatos na maabil nyo rito. Oo. Ayan, yan guys, sa mga gustong bumili ng sapatos, sila sir yung mag-assess, yan. Sa inyo dito, hanggang linggo, yan. Dito lang sa may basement guys, yung kanilang mga sapatos na nakatil sa ngayon, ay inyong mabibili. So yan, hanggang dito na lang yung ating vlog ngayon. So yun, sa mga gustong bumili, yan, nandito ang mga sapatos na talagang sulit na sulit na inyong mabibili dito sa Toby's. Sa may basement lang guys, from September 1 to 7 ng mga sapatos na inyong mabibili. So maraming salamat guys sa inyong patuloy na panood at pagsuporta. Yan.